Do I expect you to come to me and say, "Pa, hindi ako tapos"?
Paano pa bang dapat kong gawin para mapasaya kita?
Wala. Wala. Just stay away from me. Ginagawa ko ang trabaho ko bilang ama. So, do yours as a daughter.
Sige ho, kung yan ho yung gusto ninyo. Pero gusto ko lang ho paalam sa inyo na mahal kita.
What's your problem? Ano bang problema mo? Ano bang problema mo? Kulang pa ba ang ginagawa ko?
Baka dapat po ikaw yung tanungin ko pabalik. Kulang pa po ba?
Oo, kulang. Kulang na kulang na kulang na kulang. So what's your problem? Alam mo yun.
Sana po kayo alam niyo yun. Kayo po yung problema ko.
Ha? Ako pa ang naging problema ngayon?
Kahit kailan ho hindi ako sasapat sa inyo eh. Gusto ko lang ho paalam sa inyo na mahal na mahal ko ho kayo, pero kung hindi ako sasapat, okay lang ho. Toboy, ayoko na! <laughs>